May babalik ba ang kahapon? Yes, mga kababayan, isang magandang araw. Muli nating bigyan balik tanaw ang area ng Makati, Manila at Quezon City way back 1990s. Ay, to be specific, itong video na to kuha ng 1992. So along Makati Avenue. So balik tanaw sa EDSA. So siguro pag nakita niyo itong video na to ay marami kayong maaalala. Babalik ba ang kahapon? Well, ang una niyong mapupuna sa video nito talagang yung pagkakaiba ng panahon. Unang-una, yung mga klase ng sasakyan, no? Yung mga sedan, maliliit pa compared ngayon, yung mga sedan ngayon, SUV, naglalakihan. But in fairness, no, talagang yung traffic, medyo maganda pa yung movement eh, kumpara ngayon na parang kuminsan tinataguri ang parking, ano na eh, parking area ng EDSA. At yan, no, sino ba naman ang hindi makakaalala nito pag may nadaanan ka nagtitinda ng mga dyaryo, kalakasan pa niya, yung People's Journal, Balita, Tempo. Kasi nung panahon na yan, hindi pa trending ang social media. In fact, makikita nyo rito ang mga tao wala pang hawak na cellphone. Makikita nyo yung mga bus, karamihan pa ng mga bumabiyahe ng bus sa EDSA nung araw ay mga non-aircon, mas marami yung non-aircon kumpara sa air-conditioned bus. O yan, oh, yung love bus, oh, di ba? Ay, nako, nakasakay na rin po ba kayo niyan? Ayan yung mga Metro Sport. Ito, biyaheng probinsya, Balanga, Bataan. Pero ngayon, di ba, bawal na sila sa EDSA, limited na lang. So ngayon, kukumpara mo ngayon, 2024, no? Mas marami na yung air-conditioned bus kumpara sa mga non-aircon. At talagang in fairness, no, yung panahon niya, matraffic niya ganyan eh. Pero kung kukumpara mo ngayon 2024, parang mas gugustuhin mo po yan ganyan flow ng traffic, dire-diretso. Maluwag pa eh, no? Sana hanggang ngayon, ganyan yung flow ng traffic sa EDSA. Di wala sa ano, mainitin ang ulo, walang road rage. Kaya yung mga taxi RNE, di ba? Yung mga color yellow na taxi na maliliit. Eh, wala ka pa makikita nga na dyan, no? Avanza, Innova, Montero, even Fortuner. No? So, parang yesterday, wow.
When I was young, I listened to the radio. Yan pa yung maririnig mo mga sounds sa mga jeep. Ay, mga jeep pumipila dyan. Along Buendia Avenue. Ay, ngayon, naglalakihan na rin yung mga jeep eh. Although, modernization na rin ng jeep ngayon, di ba? Air condition na rin. Ayan, yan, newspaper. Ayan, di ba? Wala kang makikita mga nakatigil na sasakyan. Eh. Tumatakbo pa rin talaga, no? By the way, please favor to subscribe for more video like this. No? Muli natin bigyan ng pansin, no? Balik tanaw sa mga kahapon. Habang tayo nabubuhay, muli natin gunitain, sariwain ang nakalipas. Sana nga, sabi nga sa kanta ay babalik ba ang kahapon? At ito naman yung Broadway. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.